Mayaman, sikat, ang buhay ni Arman ay pinangarap ng marami. Isang C E O na tinitingala na ang tanging yaman na mas mahal pa sa pera ay ang kanyang pamilya. Pero ang pag-ibig na akala niya ay ginto ay isa palang nakamamatay na lason. Pakinggan ninyo. Sa loob ng limang taon, akala niya nakamit na niya ang perpektong buhay, ang pamilyang matagal niyang ipinalangin. Pero paano kung ang lahat ng yon ay isang malaking palabas lang? Araw-araw, bago sumikat ang araw, umaalis na si Arman. Sa malawak na mansyon, ang tanging ingay ay ang pagtipa niya sa laptop at ang huling halik na idinadampi niya sa noo ng kanyang asawang si Amanda. Mahigit isang dekada na silang kasal. Tatlong bata ang bunga ng pagmamahalan, akala niya. Ang buhay niya ay meetings, deals at flights. Kahit on the go, ang isip niya ay laging nasa pamilya. Ang pangarap niya ay makauwi, makita ang tatlong munting anghel at ang asawa. Hindi niya alam, habang siya'y nasa kalawakan, ang mundo niya sa lupa ay unti-unti nang gumuguho.
Madalas, nakakaramdam siya ng kirot sa dibdib. Kulang ako. Kulang ako bilang ama. Bulong niya sa sarili habang nakatingin sa larawan ng mga anak. Pero ipinapamukha niya sa sarili, ito ang kailangan para sa future nila. Ang pera, ang yaman, ang legacy. Para sa kanila. Hindi niya alam, ang pag-alis niya pala ang nagbigay ng espasyo para sa mas malalim na kasamaan na mamuo sa kanyang tahanan. Naaalala pa niya ang matinding pagnanasa nila ni Amanda na magkaanak. Paulit-ulit na pagbisita sa doktor. Ang sakit ng bawat negatibo na resulta. Isang gabi, biglang may mirakula. Nagbuntis si Amanda. Sunod-sunod, tatlo. Tatlong himala. Tanda pa niya ang luha ng kaligayahan. Ang pagmamahal niya kay Amanda noon ay walang kapantay. Ngunit ang himalang yon ay isa palang nakatagong sumpa.
Dito pumasok si Toby, ang bago nilang driver. Siya ang anino na laging nariyan kapag wala si Arman. Siya ang nagdadala kay Amanda sa mall, sa beauty salon, sa meetings. Hindi napansin ni Arman ang matatalim na tingin ni Toby, ang selos na nakakubli sa likod ng simpleng uniporme. Sa mansyon, ang kwarto ni Arman ay laging malamig dahil sa kawalan niya, ngunit ang silid ni Amanda, sa gabi, ay nag-aapoy. Doon nag-umpisa ang lihim na apoy na unti-unting sisira sa kanilang pamilya. Si Toby, ang driver, ang pumupuno sa kawalan na iniwan ni Arman.
Pag-uwi ni Arman mula sa isang buwang business trip, may kakaiba. Ang tatlong anak parang may distance. Si Amanda, laging abala sa telepono. Nang tanungin niya si Amanda, "Stress lang yan, Arman, ang tagal mo kasing umalis." Pero isang gabi, habang naglalaro siya kasama ang mga bata, napansin niya ang isang detalye na nagdulot ng lamig sa kanyang tiyan. Ang gitnang anak, si Miko, may pilat sa likod ng tenga. Parehong pilat na nakita niya kay Toby. Pinawi niya ito. Nagkakataon lang.
Ngunit ang hinala, parang maliit na buto, na ngayoy nagsisimulang sumibol. Nagbago ang schedule ni Toby. Laging may emergency. Laging kasama si Amanda. Tinangka niyang hanapin ang sarili niya sa mata ng mga anak. Bakit walang ni isang bahid ng kanyang pagmumuka? Bakit puro mga mata ni Amanda? Dito nagsimulang kumalang ang inggit at takot ni Arman. Isang gabi, nakita ni Arman ang text message sa telepono ni Amanda. Isang puso. Galing kay T. Ngunit agad niya itong binura at sinabing, "Si Tito, ang pinsan ko." Ang kaba sa puso ni Arman hindi na bumilis kundi biglang bumagal na parang oras. Napakalaki ng mansyon pero parang ang hirap ng huminga. Si Toby naman lalong lumakas ang loob. Nagpadala na siya ng regalo sa mga bata na tinatago ni Amanda. Ang lihim nilang rendezvous hindi na lang sa mansyon. Minsan, sa likod ng office building ni Arman. Parang nananadya, ang galit ni Toby lumalalim dahil ang gusto niya hindi lang si Amanda kundi ang posisyon at yaman ni Arman. Walang kapayapaan si Arman, hindi na siya makatulog. Ang huling deal niya sa Japan, nag-collapse. Ang focus niya nawawala na. Umupo siya sa gilid ng kama at tinitigan ang tatlong natutulog na bata. Ang tatlong himala. Ang kaisa-isang paraan para makahanap siya ng kapayapaan, gaano man ito kasakit, ay ang katotohanan. Ang D N A test. Kumuha siya ng sample ng buhok ng mga bata. Ang kanyang kamay nanginginig. Lumipas ang isang linggo na parang isang taon. Sa opisina ni Arman, isang envelope ang nakahanda. Ang tanging nagtatrabaho ngayon ay ang kanyang galit at hinala. Dahan-dahan niyang binuksan ang report. Ang tanging basahin niya ay ang bottom line, ang malaking nakabold na salita. Excluded. Hindi niya kadugo. Hindi niya anak. Tatlong beses niyang binasa. Ang mundo parang biglang tumigil. Ang katahimikan ay nakakabingi.
Si Arman, ang powerful na C E O, ngayon ay nakaluhod sa sahig. Ang kanyang luha, dumadaloy na parang baha.
Hindi lang pera ang nawala, kundi ang labing isang taon ng pag-ibig na inialay niya sa isang kasinungalingan. Ang sakit ay hindi lang pisikal, kundi espiritual. Ang tanging narinig niya ay ang tinig ni Amanda na nagsasabing, "Mahal na mahal kita, Arman." Isang kasinungalingan. At dito naisip ni Arman ang lahat. Kung hindi siya makapag-anak, walang makukuha si Amanda sa kanyang mana. Ang tatlong anak ay ang kanyang tiket sa yaman ni Arman. Isang master plan na ginawa sa likod ng kanyang pagmamahal. Lihim siyang nag-iiyak sa kanyang kwarto, pero sa kanyang mukha, walang bahid ng sakit. Naging aktor siya sa sarili niyang bahay. Hindi siya sumigaw. Hindi siya nag-eskandalo. Sa halip, naging mas mabait siya kay Amanda. Mas sweet. Mas attentive. Ang plano niya, hindi lang para bawiin ang mana kundi para iparanas sa kanila ang sakit at kahihiyan na naramdaman niya. Ang tanging target niya, ang kanilang pagtitiwala.
Pumunta si Arman sa kanyang lawyer. Nagpatawag siya ng family meeting at ipinaalam niya. "Napagdesisyonan ko na. Dahil sa pagmamahal ko sa inyo, gagawa ako ng huling habilin ngayon. Lahat ng kayamanan, sa pamilya ko mapupunta, lalo na sa mga anak." Nagkatinginan si Amanda at Toby na nakangiti. Ang akala nila, panalo na sila. Pero hindi nila alam, sa fine print ng document na yon, ang bitag ni Arman ay handa ng sumara. Naghanda si Arman ng isang grandeng party. Isang tribute kunwari para sa kanyang pamilya. Ang lahat ng business associates at media ay nandoon. Napuno ng plastic ng ngiti ang mansyon. Si Amanda, todo glamour. Si Toby, sa sulok nagmamatyag. Ngayon na. Sa kalagitnaan ng party, kinuha ni Arman ang microphone. Tumahimik ang lahat. Tinitigan niya si Amanda at binigkas niya ang mga salitang parang salamin na unti-unting nababasag. "Mahal kong pamilya, sa loob ng ilang taon, naniniwala ako sa isang bagay. Ngunit ngayon, gusto kong ibahagi sa inyo ang pinakamahalagang sorpresang natuklasan ko." Ipinakita ni Arman sa screen ang certificate ng D N A test. Ang lahat nakakita. Walang sound. Tanging ang sigaw ni Amanda na nabigkas sa kanyang isip. "Ang tatlong anghel na ito ay hindi ko kadugo!"
Ipinakita niya ang isang photo nina Amanda at Toby, nakayakap sa isa't isa, hindi sa bedroom, kundi sa office. Ang lahat, nagulat at nagbulungan. Si Toby, nataranta.
Hindi pa tapos si Arman. Tiningnan niya si Toby na ngayon ay nanginginig na parang dahon. At ikaw, Toby, akala mo ang lahat ng ito mapupunta sa'yo? Akala mo ang mga anak ay insurance mo para sa mana? Ang sagot niya ay isang malamig na ngiti. Suminyas siya at pumasok ang mga pulis at security. Si Toby, hinuli. Hindi lang para sa adultery, kung hindi pati na rin sa embezzlement. Ang paggamit niya sa company asset sa ilalim ng ilalim. Si Amanda, walang nagawa kung hindi ang umiyak. Ang glamour niya ngayon ay luha at kahihiyan. Walang lumapit sa kanya. Ang lahat naghuhukom. Hinarap siya ni Arman. Ang kanyang mukha, walang emosyon. Ang tatlong bata, aalagaan ko. Ngunit ikaw, wala ka ng pamilya, wala ka ng mana. Ang lahat ng yaman, pinawalang bisa ang lahat ng document na pinirmahan niya. Sa sumunod na araw, umalis si Amanda sa mansyon. Wala siyang dinala kung hindi ang kanyang sirang reputasyon at ang mga damit sa kanyang suitcase. Si Toby, nakakulong at nakasuhan. Ang master plan na akala ni Amanda ay perpekto ay isang malaking zero na ngayon. Ang mga bata, kinausap sila ni Arman. Hindi man ako ang biological ninyong ama, pero ako ang ama ninyo. Ang pagmamahal ko, walang hanggan. At ito ang nagbigay ng kapayapaan kay Arman. Si Arman nag-resign sa kanyang C E O position. Naglaan siya ng oras sa kanyang sarili at sa mga anak. Nakita niya ang tunay na kahulugan ng pamilya. Ang pagmamahal, hindi nakukuha sa dugo, kundi sa pagsasakripisyo at dedikasyon. Ang kanyang sakit, naging kanyang lakas.
Pero ang tadhana, mapaglaro. Nabalitaan ni Arman na si Amanda at Toby naghiwalay din. Ang pagmamahalan nila nakabase lang pala sa pera at kasinungalingan. Ngayong wala na silang yaman, wala na rin silang pagmamahalan. Ang lahat ng kasamaan, bumalik sa kanila. Ito ang aral. Ang katotohanan, gaano man ito kasakit, ay laging mananaig. Huwag mong gamitin ang pag-ibig at pamilya para lang sa pera. Dahil ang buhay, hindi lang tungkol sa yaman at kapangyarihan, kundi sa dangal at pagkatao. Ikaw, anong handa mong isakripisyo para sa pamilya mo? Naniniwala ka ba na ang pagmamahal ay higit pa sa dugo? I-share mo ang istoryang ito sa mga kaibigan at family mo. Mag-subscribe na rin sa Pinoy Dream Stories at i-like ang video para mas marami pa tayong makabuluhang kwento at aral na mapapanood. Magkita-kita tayo sa susunod na episode.